Ano kaya kung ang mga babae at lalaki pwedeng mag-swap o magpalitan ng sapatos at ang mga lalaki ang magsusuot ng takong? May the best man in heels win! 300 mga barako. Saan kaya ang lakad nila?
Morning, sir!
Sa gyera o sa parada ng nakatakong? Ito ang Walk in Her Shoes event na inilunsad ng City Social Welfare Office ng Calamba, Laguna.
Sineselebrate natin yung National Women's Month for this year. Pinaka-culminating activity po namin yung Walk on Her Shoes. Nag-invite tayo ng mga kalalakihan, naka-heels. Pinapakaramdam natin sa kanila kung gaano kahirap yung role ba ng isang kababaihan.
Ang mga kasali, pinasadya pa raw ang taas ng kanilang mga takong. Ang ilan, naka-doll shoes at sandalyas. Ang grupong ito, nag-costume pa ng mga superhero. Pero kayanin kaya nila ang hamon para hindi mapahiya ang mga kumpare isang araw bago ang inabangang rampahan. Dinala ng aming team sa Calamba ang isa sa mga eksperto sa pagrampa habang naka-high heels. Walang iba kundi ang King of Catwalk, si paring Sinon Loresca.
Mabuhay! Pak ganon! Welcome to my country. This is Sinon Rogelia Loresca, the King of Catwalk of the Philippines. At welcome po tayo ngayon dito sa Calamba, Laguna. Andito po ngayon ako para samahan po ang ibang mga kalalakihan para po turuan silang maglakad suot ang kanilang mga heels para po sa kanilang event na Walk on Her Shoes.
Bata pa lang daw si Sinon, mahilig na siyang magmodeling ng nakatakong. Ang kanya raw inspirasyon, Miss Universe.
Well, ang reaction ng mga tao, nabulag sila kung sa baga na-shock sila, hindi lang sa Pilipinas kundi worldwide tayo nag-viral, pinag-usapan tayo ng buong mundo. So kung sa baga unique tayo.
Ang kanyang pinaka-iniingatang heels, 7 inches lang naman ang taas o mahigit isang dangkal. Maning-mani lang ito para kay paring Sinon. Carry habang nagmomol, nagti-treadmill, At nagbabasketball pa.
Sabi nga naman nila kung saan tayo siniswerte, ipagpatuloy natin yan. Alangan naman itigil ko ito na dito ako nagswerte, hindi, minalas na ako. Ellen, bakit ka umiiyak?
Balewala raw ang tiis gandang ito kumpara sa lahat ng kanyang mga pinagdaanan sa buhay.
Ayoko umiyak ang aga-aga pa, <laughs> charot. Huwag tayong sumuko dahil ang buhay ay napakaganda. Balanse yan. Minsan, may mga masamang nangyayari sa buhay natin. Minsan may magaganda yan. Kaya ang pagtatakong sa akin, easy na lang dahil kung ang pagtatakong ay masakit minsan sa paa, mas masakit ang pinagdaanan natin. Ganon katindi.
Kaya sa araw na ito, isi-share ni Sinon ang lahat ng kanyang nalalaman sa pagrampa sa mga barakong kasali sa Walk in Her Shoes.
Uunahin natin ang mga security guard dito sa Calamba, Laguna. Tara na at samahan nyo kami! Ang gagwapo pala dito ng mga security guard sa Calamba, Laguna. Una natin ang gagamitin ng ating left, tapos walk, left, walk. 1, 2, 3. Rampa! Pak, ganon. Emote. Pose. Yan, yan. Oh, di ba pose? Yan. Ready ka na ba?
Sige po.
O, ready, pak. Pose muna. Gusto ko yung mga fierce na pose. Yan, ganon. Ready, get set, go, walk. Ayan. Tama yung ginagawa mo. Nakikita ko sa'yo ang confidence. Tapos pose. Wag muna, emote muna. Pak, ganon. Tapos talikod. Parang papam ka. Bago, oo, wag ka muna. Talikod ulit. Tapos go, rampa pabalik. Oh. Ah. Di ba? Masaya? Mm. Ah. Mm. Ah, mga kapuso, yun po ang naglalakad ng couple catwalk. Isang lalaki at isang binabaye na pag nag-catwalk, bongga, di ba? Lalaki version, babae version, pero hindi nagtuturn ang babae kasi turn ulit. Ah, lakas makasosyal, di ba? <laughs>
Nakilala rin ni Sinon ang ilan pang kakaririn din daw ang pag-high heels. Isa na rito ang government employee na si Steve.
Ladies and gentlemen, ang barako ng Calamba, Laguna, Steve.
5 inches ang kanyang heels.
Para maranasan ko kung gaano po kahirap pala sa mga babaeng magsuot ng heels. Lalo na yung heels ko na napakataas dahil yung anak ko napakagaling magsuot ng heels.
Hetong nakakatuwa, nung nalaman daw ng mga ka-gym ni Steve na magtatakong siya para sa event na ito, imbes na siya'y kantsawan, sinuportahan pa.
Maganda naman yung pinapakita niya eh. Kahit kami mga macho, pwede rin magsuot ng heels.
Alay niya raw ito sa kanyang misis at anak na babae.
Galing pa rin po sa Calamba, Laguna, si Rocky.
Kasama rin sa mga nagsanay under paring Sinon, si Rocky.
Hirap yan. Nahirapan ka, Rocky. Yan. Rampa.
Ilang araw din daw ang iginugol ni Rocky sa paghahanap ng sapatos sa ukay-ukay. Pero dahil namahalan pa rin siya, nanghiram na lang.
Ako bilang isang kabataan, nais kong ipakita na sa simpleng paglakad gamit po yung sandales ni Juana, mapakita ko po yung pagsuporta sa lahat ng mga bagay na hindi natin angkop na ginagawa ng mga tao sa mga kababaihan.
Ang gagawin naman niyang pagrampa, iaalay daw niya sa kanyang ina na na-stroke.
Ma, simula pa lang, ikaw yung naging sandalan ko sa lahat ng oras, sa lahat ng pagkakataon na alam mo na, kapag inaapi ako, kapag pinapalayas ako sa bahay, hindi mo ako pinapabayaan. Ngayon man nandyan ka sa Bicol, kahit hindi ko man masabi sa'yo ng harapan, para sa'yo to.
Ay! Naku! Andito na pala kayo! Handa na. Ay, taray! Teka, taray! Winner yan, ha? Nakawalk ka na. O, sige, ako sa gitna. Papagitna ako. Tabi tayo, ayan. 1, 2, 3, catwalk!
Pati mga traffic enforcer nakipag-catwalk din kay Sinon.
Pak, pose. Talikod naman. Kanya-kanya na. Hawak ulit. Hawak. Rampa. Pose. Magwa one-on-one catwalk tayo ngayong dalawa. Catwalk. Pose. Pose. Pak. Pitik. Talikod. Pak. Pitik. Rampa. Ah. Talikod. Pitik. Pak. Ah.
At ang pinakamagaling daw sa kanila, ang mamang ito na 5 inches din ang takong, si Errol. Break muna siya sa pagta-traffic para makiisa rin sa adbokasiya ng Walk in Her Shoes.
Pinakikita po namin na itong pagsali namin ay kagustuhan namin ito para sa mga anak-anak namin, sa mga tao, para meron silang mapupulot na maganda.
Para ma-practice si Errol naka-heels habang gumagawa ng gawaing bahay.
Sa kanilang pamilya, siya raw kasi talaga ang tigasin, tigasaing,
O, ano ba yung utos mo? Maliligo na ako. Tanghali na ako.
tigalaba,
O, ayan pa, marami pa doon sa loob.
Darling, masyasado ko naman.
tigaplantsa.
Tanghali na ipupukpuk ko sa itong heels mo.
Inaayos na eh.
Takot lang daw niya sa kanyang misis.
Sa asawa ko, makita niya na hindi lang ikaw pwede magsuot at hindi lang pwede ikaw ang sumunod, susunod din ako sa iyo.
Pero ang talagang hinangaan ni Sinon sa mga sasali sa Alay Lakad, si Papay. Alay daw ni Papay ang kanyang paglalakad sa kanyang ate Diana.
Gawa ng una, siya po yung nag-motivate sa akin, katulong ng nanay ko. Sa kanya rin po ako tumira ng mahabang, mahabang panahon.
Nagmula raw nung naaksidente siya, dekada 80, si Diana na ang kanyang naging lakas.
Challenge po sa akin, sabi nga, stumbling block silang lahat sa akin. Gusto ko yung maipakita ko sa kanila na buo nga kayo, kulang kami, pero mas may kaya kaming gawin na hindi nyo kayang gawin. Excited silang makita ko na maglakad ng naka-heels.
Alam ko mahihirapan ka dahil isa lang po ang panyo, pero okay lang po yan. Powerful nga po kasi tatlo na nga eh. 1, 2, 3. Eh ako nga, dalawa lang, di ba? Okay. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Huwag po kayo tingin sa baba. 2, 1, 2. Ayan, parang ano, challenge lang po, Papay, di ba? Oh. Di ba? Ayan po, Papay, congratulations po. Napakagaling nyo po. Alam nyo po, isa lang po masasabi ko sa inyo, hinahangaan ko po ang isang kagaya nyo. Kung meron pong taong isang sasaluduhan ko, kayo po yon dahil nakita ko po ang determinasyon sa inyo at nakita ko po talaga na talagang gusto ko to dahil hindi dahil sa isa lang ang pako, dahil masaya ko sa gagawin ko.
Maraming pong salamat.
Hindi ko in-expect actually na ganun kagusto ng mga tao. Tsaka ako naging masaya na rin kasi habang nagtuturo ako, nakikita ko na gusto talaga nila to. Matuto kasi para nga sa event nila na Walk in Her Shoes.
Alas 6 ng umaga, nito lang Biyernes, sinimulan na ang Walk in Her Shoes event. Si Steve, effortless, tumatakbo-takbo na naka-high heels.
Hello Rogelia, good morning. Para sa'yo.
Maya-maya lang, sunod-sunod na ang mga natapilok. Ang iba, nagkabali-baliko ang takong, kaya ang ilan nagtsinelas na lang. Dahil halos 1.5 kilometro ang kanilang nilakbay, bumigay ang sapatos ng ilan. Pero si Rocky, napatiran man ng strap, lalo pa niyang ginalingan.
Para kay mama.
Si Papay naman, kahit iisa na lang ang hita at paa, kinayang magsuot ng 3 pulgadang takong habang nakasaklay.
Matapos ang mahigit isang oras, nagtapos ang halos 2 kilometrong alay lakad sa harap ng Calamba City Hall, kung saan may ginawa pa silang panunumpa
Tunay kaming nangako na maging tukuan
na kanilang gagalangin at ipagtatanggol ang mga babae. Lalo pat alam na nila ang pakiramdam kung paano magsuot ng takong. Namigay rin ng special awards. Si Rocky ginawaran ng Highest Heel Award, samantalang si Steve itinanghal na Manliest Walk sa taong ito.
Sobrang saya na masakit, pero sobrang makabuluhan.
Masayang masaya ako dahil nakakuha ko ng award. Daw, macho daw eh. Kaya sabi nila eh, Manliest Walk Award. Maraming salamat.
Yung paglalakad niya na naka-heels, doon pa lang naramdaman ko na na kakaiba ang lakas ng babae talaga.
Kung tutuusin ang pagsusuot ng takong, maliit na bahagi lang ng pagiging babae kumpara sa responsibilidad na nakaatang sa kanilang mga balikat. Simpleng halimbawa lang ito para malaman at madama ang pinagdadaanan ng iyong kapwa kapag ikaw na ang nakasuot ng kanyang sapatos.